Hello guys, good day and ayun, meron ako ditong lalaking papaya. So dun sa mga kasama nating mga magsasaka, kalimitan kasing ginagawa is yung lalaking papaya ay pinuputol kasi hindi naman daw namumunga or hindi siya nagbibigay ng bunga. Okay, for the information lang ng mga kasama natin sa pagsasaka, huwag niyong putulin yung tanim niyong lalaking papaya kasi usually ang purpose nito is syempre mag-create ng pollen para makapag-pollinate ng babaeng papaya at saka ng baklang papaya. Okay, so ang isang lalaking papaya, kaya niya mag-pollinate ng up to 1 kilometer radius na lahat ng babae ng papaya ay kaya niyang i-pollinate. So yun, huwag niyo siyang putulin. Syempre with the help of pollinators. Syempre hindi naman siya mapopollinate kung walang pollinators. Okay, so para sa ating mga kasama magsasaka, huwag putulin ang lalaking papaya. Aside from napopollinate niya, nagbibigay siya ng mas maraming pollen, syempre may medicinal values din po ang ating lalaking papaya. So kung gusto mo ng mga ganitong klase ng content, follow mo na ako.